Magandang araw po. Made to Stick, Why Some Ideas Survive and Others Die Tagalog Summary. Ang Made to Stick, Why Some Ideas Survive and Others Die ay isang aklat na isinulat nina Chip at Dan Heath, na isang gabay upang matulungan ang mga individual na makamit ang kanilang mga layunin sa pamamagitan ng paggawa ng mga nakakahimok na mensahe. Nag-aalok ang aklat ng isang komprehensibong diskarte sa paglikha ng mga ideya na nananatili at nag-aalok ng isang hanay ng mga prinsipyo na maaaring magamit upang makatulong na gawing mas malagkit ang mga ideya. Ang Success Model. Ipinakilala ng mga may akda ang modelong success na kumakatawan sa simple, unexpected, concrete, credible, emotion at stories. Ang modelong success ay isang balangkas para sa pagbuo ng mga ideyang nananatili. Simple. Ang unang prinsipyo ng modelong success ay panatilihing simple ang mensahe. Ang isang mensahe na masyadong komplikado o mahirap maunawaan ay hindi mananatili. Ang pagiging simple ay nangangahulugan ng pagtanggal ng mga hindi kinakailangang detalye, gamit ang simpleng pananalita at pagtutok sa pangunahing mensahe. Unexpected. Ang pangalawang prinsipyo ng modelo ng success ay gawing hindi inaasahan ang mensahe. Iminumungkahi ng mga may akda na ang isang mensahe na hindi inaasahan ay kukuha ng atensyon ng mambabasa at mas malamang na manatili. Ang isang hindi inaasahang mensahe ay maaaring makamit sa pamamagitan ng paggamit ng sorpresa, kaibahan o irony. Concrete. Ang ikatlong prinsipyo ng modelo ng success ay concrete. Iminumungkahi ng mga may akda na ang isang mensahe na konkreto o batay sa katotohanan ay magiging mas malilimot. Ang isang konkretong mensahe ay maaaring makamit sa pamamagitan ng paggamit ng mga tiyak na halimbawa o matingkad na pananalita. Credible. Ang pang-apat na prinsipyo ng success model ay gawing kapani-paniwala ang mensahe. Ang isang mensahe na hindi kapani-paniwala ay hindi mananatili. Maaaring makamit ang kredibilidad sa pamamagitan ng paggamit ng mga estatistika, opinyon ng eksperto o pag-endorso. Emosyonal. Ang ikalimang prinsipyo ng modelong success ay gawing emosyonal ang mensahe. Ang isang mensahe na emosyonal ay magiging mas memorable kaysa sa isang mensahe na hindi. Maaaring makamit ang damdamin sa pamamagitan ng paggamit ng matingkad na pananalita, mga personal na kwento o mga larawan. Stories. Ang ika-anim at huling prinsipyo ng modelong success ay ang paggamit ng mga stories.
Iminumungkahi ng mga may akda na ang mga kwento ay ang pinakamahusay na paraan upang maiparating ang mga komplikadong ideya, habang hinihikayat nila ang mambabasa at nagbibigay ng konteksto para sa impormasyon. Ang formula ng Heath Brothers para sa Sticky Ideas. Ang mga may akda ay bumuo ng isang formula na maaaring magamit upang gawing malagkit ang isang ideya. Ang formula ay tinatawag na Heath Brothers Formula at binubuo ng isang simpleng acronym, SUCCESS. Simple. Ang ideya ay dapat na simple at madaling maunawaan. Unexpected. Ang ideya ay dapat na hindi inaasahan upang makuha ang atensyon ng nakikinig. Concrete. Ang ideya ay dapat konkreto at relatable sa nakikinig. Credible. Ang ideya ay dapat na kapani-paniwala, na back up ng mga estatistika o opinyon ng eksperto. Emosyonal. Ang ideya ay dapat na emosyonal, gamit ang matingkad na pananalita o lumikha ng personal na koneksyon sa nakikinig. Stories. Ang ideya ay dapat na ipaalam sa pamamagitan ng mga kwento, habang nakikipag-ugnayan ang mga ito sa tagapakinig at nagbibigay ng konteksto para sa impormasyon. Aplikasyon sa tunay na buhay. Ang Made to Stick ay isang gabay para sa sinumang naghahanap upang lumikha ng mga ideya na nananatili. Ang mga may akda ay nagbibigay ng isang hanay ng mga halimbawa at case study upang ipakita ang mga prinsipyo sa pagkilos. Ang libro ay isang mahusay na mapagkukunan para sa mga marketer o sinumang naghahanap upang makipag-usap ng epektibo sa digital age. Iminumungkahi ng Heath Brothers na ang matagumpay na komunikasyon ay hindi lamang tungkol sa nilalaman ng mensahe, ito ay tungkol sa paraan ng pakikipagtalastasan. Ang isang mensahe na malagkit ay hindi malilimutan, epektibo, at nagbibigay inspirasyon sa pagkilos. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga prinsipyo ng modelong success, kahit sino ay maaaring lumikha ng mga mensahe na nananatili.